Hi friends, kumusta mo tanan? Sa akong mga kahigalaan sa apat na sulok ng Pilipinas, kumusta mo tanan? Ang akong mga anak na naa sa outside the Philippines, kumusta mo tanan? For today's video, niana po ko diri sa Magsaysay Park, nagsuroy-suroy, nangita og unsay mga maayo. Kana gani mga maayong talan-awon, kini siya, mga friends, late upload ni siya. Diri lugar ah, tungod sa kadaghan pagkaon, no, gutomon ta. Lami kay tanawon, mga friends, kay daghan kay mga baligya, mga pagkaon ba, pero ang problema lang, wawart sa atong problema. Kadto gani mga tao nga wala pa gani makanhi sa Magsaysay, no? Kining Magsaysay Park, dapli ni sa dagat. Niya po diri lugar ang Mega Bridge. Basta kay kining Magsaysay Park, usa ni sa mga maayong park diri sa Davao City. Kini siya basta kadayawan, bibo kay ni siya sa nga tanan. Kini mo'y suryanan sa mga tao kay naa may mga manindot kay nga talan-awon. Sama sa mga manindot nga balay sa indigenous people niya diri. Unya mga lamian nga street foods, basta kadayawan niagi ning mga baligya diri. Pero tanawan nyo, makita man ninyo nga daghan kayong tao. Ako pod, basta niya ako sa Davao City, kining Magsaysay Park mo ni akong suryanan. Magsaysay Park, adto ko sa People's Park, usay adto ko sa Rizal Park sa kuan gani sa City Hall. Ug usahay mag-standby ko sa atbang sa simbahan sa San Pedro Cathedral. Muna isuryanan ako, mga friends, dinhi sa Davao kanang akong gi-mention sa inyo ha. Unya pod og layo na kog suroy-suroy syudad, uli ko sa Las Casas, adto na ko magmuni-muni. Ganahan man ko mag-standby sa Indangan Las Casas kay kuan ba, mingaw, tahimik kasi nga tanan, unya makamuni-muni ka. Unya og layo na pud ko, adto na pud ko sentro sa Davao para makahibalo mo, no. Kini akong gipuy-an, kung moadto gani ko sa City Hall sa Davao City, ang akong mabayaran is 30 pesos. Medyo manageable kay 30 pesos raman. Unya inigbalik another 30, 60 ra. Okay lang. Kini inyong nakita karon, daghan kayo mga security forces kay na mga istorya nga atong mahal nga Inday Sara mabot daw diri. Uy, kita naman ako akong naong, uy, mura mag si Bitoy. Sorry kay sa akong naong ha. Hi Bitoy, anong sige magkaglaag-laag? Tanawan yung mga friends o mga tao, lingkod-lingkod lang sa kilid. Kini siya karon, mga friends, kadayawan man, so daghan kayo mga tao. Unya, okay friends, bye-bye.